Ano yun? Grabe naman yun.
Sabi na eh.
Kala ko mura dito, ba't parang ang laki niyan? What? Lo! Dami!
Ate, baka ano, baka
Lo! Oh, wow! Ayun, si ROSMAR andito na. 8 o'clock na. So, inabutan na kami ng gabi after namin mag-UTV. Ayan, sobrang solid. Interview may may-ari oh, kasi talagang pinipilahan yung ano niya dito. Isawan, no? Zambales.
Ate, ano bang halo ng ano, ba't ang sarap?
Yes, sir. Pagmamahal lang yan. Pagmamahal lang.
Naniniwala na ako sa
Pamahal lang. Oo, sarap oh. So yan, pinipilahan talaga dito sa Zambales. Kaya kung pupunta kayo dito, ano lugar to, ate?
Ay, ano? St. Joseph po.
St. Joseph. Kung dadayo kayo ng, ano, ng Zambales, dayuhin nyo to. Talagang ang sarap ng isaw dito.
O, boss, nanonood to sa ano?
Tsaka yung isaw dito, hindi nila nililinis talaga.
Ay, hindi nila nililinis.
Ay, Hindi, nililinis pala. Sobrang mapili sa pagkain niya ni ROSMAR, pero ano naman, sobrang simple. Sobrang mura dito, guys. Ito nga, piso lang, oh.
Kaya pala pinipilahan.
Kaya pinipila. Dito dun, grabe, patay gutom, oh. Patay gutom, oh. Grabe, pinakyaw, oh.
Pinakyaw, pinakyaw.
Oh, pinakyaw ni ROSMAR.
Ah, wala na.
Ah, malapit na ba? O, bayad yan, ha. Baka sabihin nyo, ex-deal yan.
Baka pwedeng title natin dito, boss.
Pinakyaw ni ROSMAR ang mga isaw. Pakita mo, kinakain talaga ni ROSMAR. Baka sabihin nyo, edited eh.
Sabi ni Nathan, matalino daw yun nagsasalita mo sa likod. Ito pala yun.
Matalino talaga yun.
1 plus 1.
1 plus 1.
11 o'clock.
Magaling kang kupal ka.
Talino nga.
Oh. Ay, di kinenta.
Yung ano, yung
Naman, sir.
Napakasarap. Naman yan.
Grabe.
Sarap. Lang yan. Ito, wala pa. Ano? Grabe, ang sarap ng isaw. Parang tayo sa loob. Uy, uy, ano yun? Uy!
Uy, Magkano?
Magkano? Uy, ano yun? Ano yun? Grabe naman yan.
Sabi na eh.
Kala ko mura dito, ba't parang ang laki niyan? What? Lo! Dami!
Ate, baka ano, baka
Lo! Oh, wow!
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ah, isa prank!
It's a prank!
Nagulat si ate, oh.
Ano?
Ano masabi mo, niloko ka?
Hindi mo na yan, idol!
Hindi mo na yan, idol! Ano nila, suka, oh. Sarap yan. Fresh from ano yan? Fresh from the bottom.
Huh?
Hoy!
Grabe, merit.
Grabe to, oh.
Umirit po.
Patay gutom, oh.
Ay, mainit ito. Hindi, ganun lang po kami, ate. Pero siya po yun.